Hi mga mi, nabudol na ba ang lahat? So ayan. Nag-order ako nito and ngayon nilalagyan ako ng aking Junakis sa aking likuran. So ayan, <laughs> papalagay ako guys. Ayan. Sakit kasi ng likod ko. Naglaba ako. Ayan. So guys, ang ganda nito, lalo na kung mahilig kang magbanyos. Effective din siya, mainit talaga siya pagka nilagay mo siya sa likod mo or sa part na nananakit. Sobrang gamit na gamit ko to guys. Simula nung binili ko siya, bago matulog, nagpapalagay ako ng ganito sa anak ko, sa aking likod. Sobrang mura lang nito guys. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa aking yellow basket. So, ayan siya, 100 pieces. Ganito nga pala yung itsura niya. And pag binuksan mo nga pala to guys, grabe yung amoy niya. Talagang amoy na amoy. Parang alam mo yung amoy Efficascent oil. So, ganun yung amoy niya. So, ayan siya. Meron siyang dalawang ganyan kasi nga yung sa akin nga in-order ko is 100 pieces. So, ito, 50 pieces yata to. So, ganyan siya kakapal. And itong isa, tingnan mo naman, manipis na siya. Kasi talagang gamit na gamit ko to guys. Yung anak ko din na babae, <laughs> nagpapalagay din siya ng ganito pagka magpapalagay ako sa kanya, sa akin likod. Pagka tinanggal mo tong sticker niya, color black siya. Wait guys. So, ayan, ganyan siya. Ito yung sobrang mainit sa likod. Yung black na yan. And pagkatapos mong gamitin to guys, kung ano, naglagay ka kinagabihan, tapos kinabukasan, normal lang yung magdidikit yung color black na yan sa skin mo, pero sobrang dali niya lang naman tanggalin. Irarab mo lang siya ng ganun, sumasama na agad siya. Matatanggal agad siya. So, ayan, kung mapapansin nyo, ang liit, no. Nilagay ko kasi ito sa sentido ko nung sumakit yung ulo ko dahil meron na naman akong ubot sipon, kaloka. 1 week lang pinahinga, tapos bumalik na naman. So, ayun. Mag-order na rin kayo nito guys kasi as in, sobrang mura niya lang. At very effective. Mainit talaga siya sa likod, swear.